Hello guys. Magandang hapon po lahat, no? Sa tutorial po natin ngayon guys, pakita po natin kung paano po tayo nang mag-output ng date po, no? Gamit po ng jQuery guys, no? Okay, so kung mapansin nyo guys, mayroon tayong select a date, tama? Select a date. So kung mapapansin niyo, ito yung dyan yung ano dyan, nag-select a date. Ito yung input, no? Siya yung bumubuhay sa select a date, tama? Tapos guys, kung mapapansin nyo, i-drag lang natin ha. So ganyan si select a date, tama? Yan si select a date. Halimbawa gawin natin yung please select a date, no? Halimbawa lang, no? Please select a date. Halimbawa lang, no? Konti-konti lang muna yung, ito lang muna yung output natin guys. Okay, so kung napapansin po ninyo, please select a date, tama? Pero pag click natin sa input, walang lumalabas na petsa kasi nga supposedly May 29 ngayon 2022, tama? So long story short, yung tanong is paano natin yan bubuhayin, diba? So parang ganon yung tanong dyan, no? Si input natin, paano natin siya bubuhayin, magkaroon ng date. Okay, save na natin guys, no? Okay guys, sa kaso po natin dito, gamit po tayo ng jQuery guys, no? So long story short, ito yung tips ko sa inyo, palakihan ko lang, no? Pwede nyo ito i-post, tapos ito guys, no? Yung HTML, yung head, yung script dyan na script na HTTP Ajax Google Lipis, no? Pwede nyo yang i-save, no? Pwede nyo itong i-post sa video natin guys, para makopya natin, no? Or kung gusto nyo, <clears throat> comment na kayo, pasa ko ito sa link natin, ha? So ito yung bumubuhay guys <clears throat> sa date natin, kasi kung wala ito, explain ko mamaya, pero mabuti rin na yung ginagawa ko dito lahat, i-kopya nyo, ha? Okay? So goods na tayo yan, yung atin is please select a date. Yung tanong is, paano natin siya bubuhayin yung please select a date? Tama? So magandang tanong. Okay, so long story short guys, para mabuhay ito si date, pero pansinin nyo guys, no? Palakihin natin saglit, no? Yung placeholder natin, si placeholder, yan, please select a date, tama? Tapos yung ID natin date, tapos input type. Okay, kasi nga sinasabi natin na yung input type, input kasi pwede tayo mag-input yan, di ba? Halimbawa, pangalan ko, di ba? So input type yan. Okay? So long story short, para mabuhay yung petsa nga natin guys, gawa tayo ng script tag, no? Okay, pwede natin i-dial script. Okay, tab lang natin.
So, tapos, ano yung gagawin natin sa script na ito guys? Okay, so dollar document. Okay, dollar, tapos parenthesis guys, no? So, sa parenthesis guys, lagyan natin siya ng document. Okay? Tapos, dot ready. Okay? So, pagkatapos ni ready guys, so function kasi yan. So, we have parenthesis and of course, semicolon, tama? Okay, so una natin tinype dollar tapos parenthesis document, no? Kasi dito guys, makikita po natin, pwedeng wala pa yan. So, yung parameter dyan, ano yung pwede natin yang ilagay A, di ba? Pero sa kaso dito, hindi natin siya lalagyan ng A, no? Pwede natin yan lagyan ng B. Pero sa kaso dito, isang parameter lang, di ba? Pero yung parameter dyan, lagay natin na document. Specific yun guys, no? Document, tama yung spelling. Dot ready. So, yung ready guys, lagyan pa natin na siya ng close and open parenthesis, isa pa. Pagkatapos, curly brackets. Okay, pagkatapos ni curly brackets guys, pansinin nyo ha, yung cursor natin nasa ni curly brackets, i-down lang natin yan, no, para organize, no? Down lang natin. Okay, si document at ready. So, yung ready guys, function yan. Okay, no, sa jQuery, no? It's a function guys. Okay, so function, tumuno na. Pagkatapos, ano yung i-type natin dito, no? Dito na yung code natin. Dito yung code natin. Okay, so ano yung itatype natin dyan? So long story short, pwede tayo mag-type ng dollar, tsaka parenthesis, tapos dot date picker, no? So ito yung magkukuha ng date guys, no? So function yan guys. Mayroon yang parenthesis, close and open parenthesis, tsaka mayroon siyang semicolon, tama? So sa date picker guys, yung tanong is, dito naman sa dollar na parenthesis, tama? Pwede yan A. Kailangan siya ng isang parameter. Pero sa kaso dito guys, specific tayo. Okay? So ano yung parameter natin? Yung parameter natin, yung ID na date, ito, yung ID, yan yung idadial natin dito. Okay? So, double quotes. Tama? Pagkatapos, kasi nga guys, ID date. So, lagyan natin siya ng sharp, tama? Tapos date. Okay? So, hindi pwedeng date lang, no? Yung date guys, yung tanong is, saan mo galing yung date? Dito yan. Dito yan. Kasi kung ilagay natin yan na calendar, pwede rin naman yan. Pero dito, calendar yun yung i-dial natin. Okay? Calendar din siya. Halimbawa, oh, calendar yan. Hindi po pwedeng wala yung hash guys, no? So, mayroon talaga yung number sign. Okay, calendar. So, long story short guys, pwede nang sa code na ito guys, kung i-save natin yan, pag-click natin, wala pa, no? Pero pag i-click natin yan, lalabas na yung calendar. Tama? Okay? Control S, up, wala. Control S natin ito guys, no? Control S.
Refresh lang natin guys. Click natin. Kung napapansin po ninyo, lumabas nga si calendar, tama? So we have, anong petsa ngayon? 5/29. So May 29. Klarong-klaro naman ha. May 29. Tapos 2022. Di ba? Okay, John. Continue lang, tuloy-tuloy. Okay? So tapos guys, kasi nga maputi guys, no? So pwede natin yang magawa tayo ng CSS, no? So style. Tapos yung style guys, pwede natin sabihin na body. Yung body is, yung color niya. Anong pwede natin i-color sa body guys? Pwede natin sabihin na light green. Okay? Para ano lang ha. Wala yung kinalaman sa code natin guys. Ano lang ito. Coloring lang guys, no? Save natin. Up. Ayan. So, ayan, kumolor ng ano, yung body nga ng calendar natin. Ayun, nag-color siya. Yan yung ano. So, kung napapansin ninyo. So, wala yung ano ha. Gusto ko lang sanang i-ano. Pero, kung gusto niyo yung CSS guys, no? So, pwede naman yan. So for the meantime, nag-iba nga yung Sunday, Monday. Kasi kung walain natin yan, balik natin. Wala yan. Control Z. Up, mali. Control S natin. Okay, Control S. Wala yung kulay na yan, no? So, normal lang, okay? So, ganun yung pag-style guys, no? Okay, so kung hindi muna natin lagyan ng style, okay lang for the meantime. So, sige, i-control C na natin. Lagyan na natin ng style lang, no? Hindi naman ganun kalala yung style natin, guys. So, light green. So, pwede natin yung gawin na. Anong gawin natin? Yung color dito is pwede niyang gawin natin na blue. Okay? Blue. Tama? Control S lang natin. Okay, pag-click. Okay, nagiging blue, no? So, pwede na. Pagkatapos, guys, dito, pwede rin natin dagdag tayo ng background color. Background color equals ano yung background color? Pwede na light green. Okay? Pansinin natin ha, kung ano yung lalabas dyan. Control S natin. Okay, so yung background color natin nagiging green. Light green, no? So kung gusto nyo naman na, ayaw ko ng light green, gusto ko ng black. Okay? Black. Pwede yan. Okay, so yung tinatarget dito guys, yung body natin, itong body mismo ba? Di ba kanina puti yan? So hindi na puti. Okay, so wag mo na ma-focus dyan kasi sample lang naman yan. Focus natin guys is dito tayo sa kalendaryo natin, no?
Okay, sa kalendaryo tayo. Balik ko lang guys. Document at 3D function. So, ito si calendar date picker. Huwag mabahala dito, no? Style-style lang yan guys. Okay, so text calendar. <clears throat> Napapansin nyo, lumalabas nga si calendar. Tama? So, long story short, ito yung code dyan na bumubuhay sa calendar natin. Pero yung tanong guys, no? Yung tanong is, paano tayo magsiselect? Kasi nga, kung napapansin niyo, 1, 2, 3, 4, 5, pwede akong, ayun, di ba? Naglabas nga siya, no? Okay? So, di ba, yun ang nangyari, 29, pero nakita niya lahat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, something, no? Nakita niya lahat.